One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. Kung ako naman ang tatanungin nyo, syempre kinakabahan. Kasi mamayang tanghali nga pupunta na ako sa hospital para sa operasyon ng mata ko. Pero syempre laban yan. At syempre, hello, hello sa lahat ng mga bago nating subscribers dito sa Mama Sam Vlog. And then sa walang sawang sumusuporta talaga, yung talagang inuobliga nilang manood ng sarili nila para dito sa aking mga vlog. So maraming salamat. And then kay Christine Ann Perez na talaga naman supportive sa akin. Kahapon pa siya message na message sa akin na Mama Sam, ipagpipray kita, Mama Sam. I hope okay ka lang, Mama Sam. Ayan. So, ramdam ko yung concern niya talaga sa akin. At maraming maraming salamat, Christine Ann. So, yan. At eto na, syempre marami tayong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Syempre, para sa una natin chika, bagong Miss Universe Venezuela na si Stephanie Abasali. Mama Sam, tingin mo, aabot kaya to sa dulo ng laban sa susunod na taon sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko, maganda siya. Mm-hmm. Kung ganda ang pag-uusapan, ay talaga namang maganda ang bagong pambato ng Venezuela sa Miss Universe. Kumbaga parang kung ang basihan ay beauty, may laban naman itong si Miss Venezuela. Pero syempre, depende yan. Depende sa styling, depende sa paghahanda niya. Ngayon, nakarating sila ng fourth runner-up. So, medyo pressure dyan para kay Stephanie kasi syempre, kakabugin niya yung narating ni Miss Venezuela ngayong taon na to. And I hope na sana talaga makauwi sila ng corona sa susunod na taon. Kasi medyo matagal-tagal na rin hindi nakokoronahan ang Miss Venezuela. Umabot na ng sampung taon, di ba? Nung huli silang kinoronahan. Lalo na alam naman natin na powerhouse talaga ang Miss Venezuela. Pero syempre hindi naman sila tumitigil sa laban dito sa Miss Universe. At yung pambato nila, syempre marami pang panahon na para paghandaan niya ang Miss Universe. Sabi ko nga, kung ang styling niya ang problema, so kailangan baguhin niya yan. Kasi mas maganda talaga kung mapapollow mo yung ano niya, yung Instagram niya. Sobrang ganda pala talaga ng pambato nila ngayong taon na to. Kaya Winner yan. So, medyo ano lang, kailangan lang ng transformation para sa styling. Di ba? So, yun, good luck. Matangkad, sexy, mahaba ang bias. So, saan ka pa? So, pasok na pasok sa panlasa ni Kun Antong, pambato ng Venezuela. Kaya, malayo ang mararating neto sa Miss Universe for sure. Di ba? So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na hindi nakuha ng Thailand ang back-to-back winner dito sa Miss Intercontinental? Well, ang masasabi ko, wala tayong magagawa dyan. Mahirap talaga ang labanan dito sa Miss Intercontinental pagdating sa back-to-back. Actually, hindi lang naman Miss Intercontinental, lahat ng pageant. Medyo talagang mahirap pagdating sa back-to-back. But nandoon ako na at least, di ba, ginawa naman niya yung makakaya niya. Ayun yung sinasabi ko, di ba, kagabi sa vlogs ko. Sabi ko, maganda tong si Miss Thailand. Kaya lang, ang problema ko dito sa kanya, yung, yung parang yung energy ba, parang hindi siya ganun ka bongga. So, yung ganda nandoon, pero yung appeal parang kulang, saka yung personality. Kung ikukumpara mo siya kay Miss Thailand nung nakaraan taon, talagang hindi niya talaga makukuha yung personality na meron itong si Miss Intercontinental Thailand nung last year, kaya ito nag-title. So, yon. Kaya sabi ko, maganda siya pero parang hindi mo siya kakatakutan. At hindi nga ako nagkamali kasi kanina hanggang top twenty-two lang ang narating ng Thailand dito sa laban nila sa Miss Intercontinental. Bagamat top twenty-two, at least, di ba, naka-top twenty-two pa rin sila. So, kaysa naman sa wale. So, nung last year hanggang top twenty-two din lang tayo. Pero, hindi tayo umabot doon sa top seven. Ngayon naman baliktad, umabot tayo ng bonggang-bongga, di ba? So, yan. So, kaya congratulations sa atin. So, ano naman daw ang masasabi ko, nakuha natin sa kauna-unahang pagkakataon ang Power of Beauty dito sa Miss Intercontinental. Mm-hmm. Siyempre, I'm so happy kasi, di ba, parang hindi pa natin nakukuha yan. Parang ang feeling ko kanina, yung laban ng Miss Philippines, very powerful talaga siya. Yung isa siya sa mga pinakamalakas. Pero naalala ko si Gaisel. Sabi ni Gaisel, kapag nanalo ka ng Power of Beauty, wala ka ng chance manalo ng Miss Intercontinental. Parang feeling ko hindi naman. Qualified ka nga doon sa top seven. So, ibig sabihin, ipakita mo yung galing mo, ikaw yung mananalo, di ba? Eh bakit naman si People Choice? Hindi rin naman siya, ano, kumbaga parang sinasabi nila special award to na very powerful. Pero nanalo siya ng Miss, ano, ng Miss Intercontinental ngayon, di ba? So, ibig sabihin, depende pa rin yan sa laro mo sa dulo. So, yon. So, ako, basta ako, masaya ako kasi hindi pa natin to nakukuha sa history, di ba? fifty-two years, pero hindi pa natin siya nakukuha. At least ngayon, nakuha na natin siya ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. Congratulations naman kay Allysa Rodondo. So, yon, napakagaling niya at sobrang Panalo ang talagang eksena niya. In fairness naman dito kay Allysa, ha? Pretty talaga ang lola mo. At ramdam ko na isa siya sa mga favorite. O, di ba? So, yon. Bukod doon sa Power of House, sabing ganon, ano naman daw ang masasabi ko na naging best in swimsuit naman tayo? Siyempre, bongga. <laughs> Sabi ko nga kanina, naku, mukhang kami yata ang mananalo. Best in swimsuit, hindi biro yan. Imaginein mo, nag-best in swimsuit si Miss Philippines. Ay, ang dami-dami mga sexy kandidata doon. So, sabi ko, dito ko talaga na ano, ay favorite to. But, sabi ko nga sa inyo, kung titignan mo naman si Miss Philippines, ay mukhang magkamukha kami ng mukha kaming inosente. Ganon! Well, masaya ako kasi syempre, sabi ko nga kanina, in fairness sa laban niya ha, kumakabog, best in swimsuit pa ang lola mo, kinabog si Colombia na ang kapal-kapal ng makeup, si Colombia naman hindi man lang matignan sa salamin. Yung mukha niya puti-puti, tapos yung dito niya maitim, <laughs> nakakaloka. Pero in fairness naman kay Colombia, kabugera din. By the way, congratulations, syempre si Miss Philippines ang naging best in swimsuit. Remarkable. Eh kung si Chelsea Manalo naging best in gown, tayo naman naging best in swimsuit. Uso yan sa Philippines ngayon, best in swimsuit. Kasi di ba, kahapon, anong isang araw lumaban si ano M J, di ba? Dito sa Mister ano Manhattan, uh, Manhattan Star International. Best in swimsuit din siya. Ah, di ba? So ibig sabihin talaga, maganda talaga ang katawan natin. Parang ako lang. Charot! So, yan. So, ayaw ni Christine Ann Perez niyan, maiirita siya kasi inggitera siya. Ang gusto niya, siya lang ang best in swimsuit. Charot! So, congratulations syempre sa mutya ng Pilipinas. Talaga namang waging-wagi. For sure, tuwan-tuwa itong si Madam, <laughs> di ba? Si Madam Cory. At ayun. So, syempre, yung tinawag tayo sa dulo ng competition ay bongga yan kasi di ba matik na top seven siya. Kaya, happy-happy ako dyan. Mm-hmm. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama sa Miss Philippines pa din. Tingin mo, dapat ba mas mataas pa ang nakuha niya sa second runner-up? <laughs> Abuso na tayo pag ganyan. So ako para sa akin, tama lang naman na naging second runner, runner-up tayo. Kasi kung i-base naman talaga yung Q and A ng mga girls, ako para sa akin, nakitaan ko kasi ng mas kumpiyansa kasi si Miss Puerto Rico talaga. Yung alam mo yon, bukod doon sa may ganda siya, malaki yung jogging niya, <laughs> charot. Kita mo yung jogging niya, nagpuputok. Pero maliit lang siya ha. So yon, talagang sabi ko, ay iba din talaga tong si Miss Puerto Rico eh. At yung kumpiyansa niya talaga, the way kung paano siya sumagot. Yon. Actually, madadali lang yung tanong eh. So, Hindi ko lang alam kung bakit nag-struggle si Miss Philippines dito sa Q and A niya. Pero in fairness sa kanya, hindi naman siya yung parang hindi nakasagot. Ang gandang ng sagot ni Miss Philippines. Ang problema lang, parang yung impactful ba na kung paano niya sisimulan sa atake na mai-impress kagad yung mga candidates, ah, yung mga hurado sa kanya. Doon lang siya medyo parang nag-ano. Siguro nag-hold kasi siya dahil ang daming retokada doon sa likod niya. Sa pangit naman kung magsasalita siya na ano. Pero very ano talaga, real talaga yung sagutan niya. Hindi lang niya na-compose ba na sa simula ay power na yung ganon. So, pero sabi ko nga kung eto talaga ay nasagot niya talaga yung alam mo yun, yung mga beauty queen party na sumagot. Ay, nako, winner to. Oo, kasi yung mga tipong with a heart, yung mga ganon. So, yon winner to, magta-title to. Kasi parang feeling ko, halos abot kamay niya na yung pangarap kanina eh. Yung parang hawak niya na eh. So, naano lang siya, nasalisihan lang siya. So, sabi ng ganon, swerte-swerte at destiny talaga. But happy ako sa naging resulta. Yung naging second runner-up tayo, I think it's good na posisyon na nakuha ni Miss Philippines. Kasi parang feeling ko hindi rin naman nila papanalunin na ang Asia. Kasi nga, di ba, sunod-sunod mula kay Philippines, two thousand eighteen, tapos twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three, puro Asia. So ngayon kung si Philippines ang mananalo, parang kawawa naman yung ibang content, <laughs> di ba? Baka magwala na sila ng bonggang-bongga. Kaya okay na yan na naging first runner-up si Venezuela, tapos first, uh, title holder si Puerto Rico, and then tayo second runner-up. Be happy and be contented. Kasi nakita din naman natin na talagang deserve din naman nila, di ba? So yan, kaya bongga yan, laban yan. Mm-hmm. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman na masasabi mo, Puerto Rico ang nanalo dito sa Miss Intercontinental? Well, ang masasabi ko, bongga, ito yung pang-apat na nilang corona. Napanood ko rin noong two thousand sixteen kung paano sila kumuha ng corona. So, two, uh, nineteen eighty-six ang kauna-unahan nilang panalo, two thousand ten, two thousand sixteen, and twenty twenty-four. Masasabi ko, bongga. So, kanina nga habang pinapanood ko siya, sabi ko, hala, si Puerto Rico, ang liit lang niya. Pero ang kikita mo talagang palaban, dito mo masasabi na small but terrible. <laughs> Ganon. So, yon. So, sabi ko, bongga, di ba? Kasi kung iisipin mo talagang ano eh, ang, ang ate talagang ayaw magpaawat, ay magkasunod pa sila ni Philippines. Nakakain siya ni Philippines ng bonggang-bongga eh. Pero alam mo yon, ah, hindi siya nagpapakain ng buhay. Lumalaban ang beauty ng lola mo. Kaya sabi ko, ay, Amazing ang bakla. Mukhang ito yata ang magta-title. Kaya sabi ko, okay lang na siya ang nanalo. So, pang-apat na nila to. So, tayo ay pangalawa pa lang. Di ba sayang, pangatlo na sana kanina. By the way, hindi ganun kadali talaga manalo dito sa, ano, sa Miss Intercontinental. Kasi nga yung cut, ang hirap talunin. So, swerte-swerte. And then, isa sa mga masasabi kong swerte kanina ni Miss Philippines kasi nga, di ba, umabot tayo sa dulo ng laban. Kumbaga, parang sa simula pa lang, alam mo nang papasok siya kasi nakuha niya nga yung power of beauty. So, congratulations pa rin. Malay nyo, sa susunod na taon ay mag-produce si Madam Cory na mas bongga, mas winner, mas panalo. Di ba? So, yun. So, at masundan natin syempre yung ating mga reyna na si Karen Gallman at saka si Cindy Obeñita na bilang reyna ng Miss Intercontinental. So, fifty-two years na pala tong pageant na to. Ganong katagal, ganong kabongga. Kaya sabi ko, ay nako, swerte natin at nanalo na rin tayo dyan. Marami na tayong naging runners-up dyan, pero yung title, dalawa pa lang. Pero malay ninyo, sa mga susunod, di ba? Kasi si Madam Quirino, ang target niya talaga ay makuha ang corona dito mula sa mutya ng Pilipinas. Kasi ang mga nakakuha ng corona dyan, si Binibining Pilipinas. Kaya nga tuwang-tuwa si, ano eh, si, si Christine Ann Perez kasi sabi niya, iba talaga ang Binibining Pilipinas. Pero iba din si Madam Quirino dahil si Madam Quirino nakapag-produce din niya ng Beauty Queen mula sa Miss World na hindi na-produce ng Binibining Pilipinas. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!